Ang mapayapang pagtitipon ay karapatan na ginagarantihan ng konstitusyon, pinapahalagahan ng mga tao at kinikilala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ang binigyang diin ng Malakanyang sa isang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kaugnay ng pagtitipon nitong mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ngayong araw. Tiwalang Palasyo ng Malakanyang na magiging mapayapa, matiwasay at makabuluhan ang National Rally for Peace. Ayon kay Bersamin, umaasa ang Malakanyang na ang mga ipapahayag ng mga opinyon sa gawaing ito ay makakatulong sa paglilinaw sa mga usaping kinakaharap ng Pilipinas at maghahatid sa atin ng tunay na pagkakaisa. Binigyang diin ni Bersamin ang kahalagahan ng pagkilatis at pakikinig sa lahat ng mga panig sa isang usapin na anya'y siyang nagdudulot ng malinaw na hinaharap. Nakikita anya nila ang pagtitipon ngayon bilang bahagi ng national conversation na dapat ginagawa ng mga tao para magkaroon ng kaliwanagan at pagkakaisa sa mga isyong kinakaharap ng lahat na at makakaapekto sa hinaharap. Kaugnay nito, inatasan naman ang kinaukulang ahensya ng gobyerno, kabilang ang nasa Peace and Order, Traffic and Transportation Management, gayon din ang Health Emergency Services na umalalay para sa kakailanganing tulong ng mga mamamayan.